Guys, ayan, update lang ang Mami Janice. Dito kami ngayon sa Barangay Bago. Ayan, kasama ko yung mga kids ko, yung two kids ko. Ayan. Dito guys, ang ganda ng tanawin. Kami ngayon, kaming tatlo ng aking anak. Ayan. Wala naman kaming laro, kaya naisipan namin punta na magpasyal dito. Hello! Guys, dito guys, ang lalaki ng mga bato. Ayan. Titingin kami dito, ang init. Naipit ka na. Nandito kami ngayon guys. Ayan, dito guys. Ayan guys. Lagi kasi nagyaya yung anak ko, punta kaming dagat. Malayo naman yung dagat, kaya dito na lang kami pumunta. Ang init. Ayan, dito. Lalaki ng mga bato. Ayan, guys. Dito ko na lang dinala yung dalawa kong baby dahil lagi siyang nagyaya. Punta raw kami ng dagat. Medyo malayo, kaya dito lang kami muna pumunta. Ayan. Ayan si Baby Sherwin. Ayan. Dito na muna kami. Papasyal-pasyal kami ng mga kids ko. Be careful, Syra. Ayan guys. Ay, ang ganda dito guys. Yun. Woohoo. Ayan. Pasyal daw kami. Ano to guys? Ano to? Ano dito? Ilog. Yan. Yan, yung mga bundok dito. <laughs> Ayan. Maglalaro daw sila. Kaya ayan, dinala ko sila dito. Ayan.
Dagat.
Hi! Say hi, Ate Chai Chai. Ate Chai. Ayan, mga ang lalaki na. Super big stone. Ang dami malalaking bato. Yan. Ayan, gusto na niya maglaro. Ayan, may flowers, green, green leaf. Dali, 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 dali.
Natakot siya kasi ang lakas ng hangin dito. Fresh ng air. Ah. Yan, pasyal tayo dito guys. Samahan nyo na lang kaming tatlo. Ayan, ayaw din niyang umalis. Ayan. Gusto niya sigurong mag-ano dito sa water. Ayan. Dito. Gusto niyang umapak sa water, water. Hello. Hello to Sai Sai. Dito dagat. There's a river, river, river. Ayan, may mga fish. Mga maliliit na fish dito. Ayan. Hello. Hihi. Yun. Hi. Ayan. Alakad ka na doon. Ikaw dito, lakaw. Hi. Hi, Sherwin. Hello. Hi. Dito tayo, lalakad tayo. Aray ko. Yan guys, yan. Ganda dito guys. Dito muna kaming tatlo maglaro-laro ng baby ko. Yan. Ah. Ang ganda ng mga bundok dito guys. Yan. Hello. Si dagat daw, sabi ng Ate Saysay. Yan. Ganda ng tanawin dito guys. Yan. Ganda dagat. Ate, dali ka. Ito na muna kami guys. Pasyal-pasyal muna kami. Ayan. Lagi kaming naghahabulan doon sa bahay. So naisipan namin tatlo pumunta rito. Ang init dito guys. Ayan. Hello. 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 Kamusta na kayong lahat dyan? Ganito. Kahirap maging isang ina. Mami lang ang makakaalam nito guys. Pero gagawin natin ang lahat para sumaya yung mga kids natin. Laro-laro na sila.
Dito na lang. Dito lang kami pumunta. Masaya na kami dito. Ganito lang kasimple. Minsan lang sila nagiging bata, kaya susuportahan natin sila. Sige na, ate. Apak ka na dun. Dali, dali. Ay, sure. Tawa. Ano? Sherwin! Sherwin! Ayan, ang ganda dito, baby. Ayan. Ayan, gustong lumapag. Go, Sherwin! Go, baby Sherwin! Ayun. Ate, binasa mo na yung shoes mo. Charan! Ayan. Tara na, tara na. Ang init-init dito, tara. Let's go! Ang init-init. Halina, ate. Dito tayo sa ano, may puno. Yung mga fish. Maliliit na fish. Ang ganda dito ng yan. Nandito ang Bago. Sitio Bago, Banban. Sitio Bago. Yan. Thank you so much, guys, for watching. Yan, share ko lang sa inyo yung aking life na bilang isang nanay.